Kalalaki ng alon, oh. Grabe, parang kang nasa dagat pala dito. Oy, kalalim na pala, oh. Oy! Oy! Ang laki ng alon, oh. Uy! Uy! Ano? <laughs> Nabukas yung zipper ko sa laki ng alon, pre. Alright, mga kabukid. Uh, muli tayong sumakay dito sa may traktora. Dito sa mga tropa natin kay paring Ryan. Ayan po, oh. Uh, may sakay-sakay po kaming ano, pan, uh, mga motor, tatawid sa kabila. So yung tubig po dito, mas lumalim pa, oh. Uh, not passable pa rin po yung daan dito sa may Pinak Candaba Road. Pero kung gusto niyo pong uh, tumawid, uh, meron po, meron na po, muli na pong lumabas yung ano, traktora. Ito, nagtatawid na po ng ano to. Nagtatawid na to ng mga mga sasakyan. Malalim pa, oh, malalim pa, hindi na, hindi pa bumababa yung tubig, mas lumalim pa daw to, no? Lumalim pa na, pre. Ano, yung ano, yung palayan, ganyan po, parang naging mistulang dagat-dagatan. Sa bungad pa lang po to, sa bungad pa lang ng ano, ng part ng Magumbali. So papunta kami doon sa kabila, sa may ano, ah, Barangay Paralaya. Eh makikita niyo po mga kabukid, ano yan? Ah, mababaw pa, pero pagdating doon, lubog na tong flooring. Oy. Ano, traffic. <laughs> Ang sakay-sakay po namin, ano, dalawang may sidecar. Tatawid po yan sa baha. So kahapon lang po lumabas yung ano, traktora. Kahapon lang nagsimulang ano, magtawid ng mga pasahero. Tatawid ng mga may sasakyan. Kung single, uh, pwede po single, pwede po dito ano, four wheels. Ah, uh, pera lang sa ano, sa may kotse kasi po ano, ah, uh, mababa yung bumper nun. Yan po, lubog oh. Pati yung kubo dito, oh, lubog. Inabutan pa to, oh. Taas na nito. Yan po nakikita niyo mga kabukid, ano yan, mga rice field yan, mga palayan. So, yung iba nakuha nila yung palay nila, yung iba hindi, nalubog po. Ah, nasayang, kakainin na po ng isda yon. So, sabi po nila dito, mas marami yung nalubog kaysa dun sa nakuhang palay. Lalim, ay malalim na dito. Yung mga kaibigan nating mga isda, nandito pa kay si Papa Samuel. Ah, ayun. Uy! Kumusta kayo dyan? Si Eric. Ay, may ko donate ang kay Kene.
Oo, oh, inatak natin. Yung makalawa.
Uh, magwa.
Oo.
Ay, anong oras? Gatpanapon na ba?
Kapanap.
Ay, ala.
Wala ka.
Ito yung limeng iba't Doña Dela. Doña Dela.
Alas uno.
Sa, ay.
Na, na akong bike.
Ito, palalim na tayo ng palalim. Ito, lumalalim na po tayo mga kabukid. Oy! Ah, tapak na po yung ano namin. Yung flooring namin, oh. Oh, ayan. Sa palagay ko, hanggang bewang yan pagka bumaba ka. Ito po yung daan na nagdudugtong sa may papuntang San Fernando sa likuran natin. Ah, pag diniretso mo, makakarating ka naman ng San Miguel, Bulacan. Itong area na to, itong pinak Candaba Road. Ayan po, ah, baha po, not passable po sa mga taga-subaybay ko, kay Kabukid, sa mga solid followers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, ibinabalita ko po sa inyo na not passable po ang daan dito. Ayan po, oh, ganyan kalalim. Tapak na po yung flooring namin, mga kabukid. Oh. So, sa gawi doon, lalalim pa yan. Ayan pa, ay, ito, nagmistulang dagat yung ano, yung palayan. Oh, lalim oh. Ay, mal. Oy, lubog na oh. Lalim na mga kabukid oh. Oh. Pag po, ano, ah, hindi nyo kabisado yung daan dito, baka mapunta kayo sa malalim na parte. So, ay, ay, kalalim naman. <laughs> Ay! <laughs> Lalim! Ay! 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 Haba naman ng malalim na to. <laughs> Ay! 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 <laughs> Kumusta kayo dyan, kuya? Ayos lang! <laughs> Uy! Malalim. Ang kasama po namin na uh, isang mga guro, mga kabukid. Ayan po, tatawid po sila para makapagturo dito sa may Pasig, Candaba. Ayan, saludo po ako sa mga guro. Um, kahit na baha, diretso pa rin. Ayan, malalim na. Ito po, ito po yung part na sinasabi ko. Kailangan wag kayong gigilid dito. Ma malalim po yung kasi yung ano dito, yung kabila, oh. Kabilang kalsada, kailangan nakagitna lang po kayo. Pero mas maganda, wag po kayong tatawid. Kasi napakadelikado. Ah, meron na nga pong nahulog na sasakyan. So ngayon, okay naman po yung update ko sa sasakyan. Okay naman po yun. Huwag na natin sabihin kung kanino o taga saan. Ah, para sa ikabubuti ng lahat. Mga kabukid, huwag po tayong dadaan dito. Baha po.
Oy, medyo bumabaw na dito ah. Ito mga kabukid, may bumabaw na po dito. Medyo ano na yung flooring namin. Pero doon sa kabila, meron pang may parte ng malalim dito. Lulubog ulit yung flooring namin. Ah, papakita ko ulit sa inyo yung ano dito, yung maladagat-dagatang ano, ah, rice field. Mga palayan po yan. Uh, inuulit ko, mas marami pa po yung hindi nakuhang palay kaysa sa nakuha. Lahat po kasi yan, may palay po, nilagyan po ng palay yan. Dito sa kabila, ayan po, yung kubo, oh, ano na rin. Inabutan na rin ng tubig, pero mataas na rin yan. Inabutan pa. Ang luwang, oh. Ang luwang nung ano. Ang luwang nung baha dito. Parang dagat. Pero may nakalitaw pa mga ano, mga matataas na party o yung mga ano, yung mga tarundon. Matataas pa yun eh. May kita pa yung mga damo. Ito po, ayan oh, makikita nyo, ah, ano na yan. Ah, mababaw na yan. Medyo mababaw na. Pero pagdating doon, may parte na naman. Para mas mabilis, doon na tayo. Uy! Ah, lakas po ng alon, no? Grabe! Kitang-kita sa camera natin, oh. Oh, lalalim na naman tayo dito. Ayun, oh. Eto po, sinasabi ko, mga kabukid, oh. Ito na naman yung parteng malalim, bukod doon sa kanina. Oh, kaya bawal na bawal po. Ito po, oh, walang harang tong daan na to, kaya linagyan ng sign, oh. Baka dumiretso kasi minsan ah, may dumadaan pa na ano, na hindi alam, pero sa ay kalaki. Sana wag nang dumaan dito mga kabukid. Paalala ko, paalala po sa mga solid followers natin, sa mga tiga-subaybay natin. Hindi pa po pwedeng dumaan dito ha. Sa may pinak Candaba Road mga kabukid, kalalaki ng alon, no. Grabe, parang kang nasa dagat pala dito. Oy, kalalim na pala, oh. Oy! Oy! Ang laki ng alon, oh. Uy! Uy, ano? <laughs> Nabukas yung zipper ko sa laki ng alon, pre. <laughs> Kaya pala si Rai Zipper. <laughs> Taas, taas ng alon. Grabe, ay, lubog na lubog. Ay, lubog yung tambucho, pre. Uy, basa na rin ako. Eto, si Johnny Delicado. Delikado ka na dyan. <laughs> Nasa na? Umalis ka na dyan. Delikado ka dyan. Eto po, ayan. Eto na po yung ano. Ah, dito na nagtatapos yung baha. Ayan ah, mataas na parte na to mga kabukid. Ay! Ay, sa kabila pala, binaha na rin oh. Sa kabila po pala mga kabukid oh, baha. Ay, ito yung mga ano, basura. Water lily.
Eto, binaha na rin pala dito mga kabukid. Oy, malalim din dito. Oh, eto po, oh, yung mga lad- maladagat na ano, na baha dito sa may Pinak Candaba. Wala pong dadaan ha, pa, paalala po sa mga kababayan ko, kababayan namin. Huwag po kayong dadaan, pero pwede naman kung sasakay nyo sa traktora, pero yung pipilitin, wag po ha. Okay, wala na oh.